Good morning mga idol. Ayan, nandito na nga tayo sa taas ng barko, alas 6:30 ang ating sasakyan, ang alis ng barko. Ayan. Ito yung Batangas Port mga idol. Pabalik na, pauwi na tayo ng Mindoro. Walang madalang. Mga idol, sagu. Ayan mga idol. Ayan mga idol, nandito na tayo. Ayan, oh, nasa Batangas Port. Yun nga pala, happy happy birthday sa aking pamangkin, 18 birthday. Ayan, Meng, at lagi ka mag-iingat. Ayan. Nandito na tayo sa loob ng barko. Ayan, hindi tayo alam ng pamangkin ko na uuwi yung may birthday. Ayan po. Ayan yung mga gagawa ng Batangas Port. Ayan, wala na, napakalaki pangalan. Napakaganda ng Batangas Port. At lalo na itong barko na to. Napakalaki. Ayan. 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 Kape tayo. Alas 6. Ang alis ng barko mga idol. Ayan, God bless at ingat pala tayo palagi mga idol. At happy birthday ulit sa ating pamangkin. Yung mga idol, andito sa taas. Ayan mga idol, taas tayo dito. Ayan. Taas tayo ng Montenegro. Ayan, may padaong na ulit bago. Starlight. Konti lang ang pasahero dito mga idol ng Montenegro. Ayan. Mga nagawian.
Ayan, kalawakan, no? Yan ang mga idol. At yan lang talaga. <laughs> Yan. Ayan, mga nakapila niyan. Bali lima na yan, mga idol. Oh. Ayan. Bali lima. Kalalaki. 10-wheeler, mga idol. Ayan, o. Bali lahat yung 10-wheeler yan, mga idol. Tatlo lang at lima lang yan, mga idol. Kalalaki. Mabibigat, loaded sila. Idol, oh, balik na tayo. Balik na naman ang ating mangyan. Yan. So, uwi na ulit ang mangyan sa kanyang silangan, mga idol. Tapos talaga ang pasahero, mga idol, dito. Mga idol. Tinaas na ang tilon, mga idol. Yan, mga idol. Malayo na tayo, mga idol, oh. Medyo kalmado ang dagat, mga idol. Yan lang, mga idol. Ingat lang tayo palagi. God bless sa ating lahat. Palagi. Yan, mga idol, malapit na tayo. Ayan, oh, nagbababa na nga yung iba. Ayan. Yan lang, mga idol, pupunta na ako sa aking motor.
Papuntang Batangas na sila mga idol. Kaya palaog naman kami. Mga idol, oh, yung regalo natin sa aking pamangkin. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan, deliver ko na.
Yeah, hindi mo sinabi sa akin na mauwi siya.
Ano sabihin mo?
Thank you!
<laughs>
Ah! Ang init naman.
Ayan.